Ito na yung mga gulat doon.
So, ito na nga guys. Ito na yung tinatawag nilang Little Palawan dito sa Norzagaray, Bulacan. San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Ayan. Bakit may lubid doon? Para sa bangka. Ayan. Nandito kami sa taas. Nandito ko sa pinaka sa taas ng kuweba.
Wala, tanggal na ng shirt si Binay, oh.
<laughs> Nag-swimsuit talaga. <laughs> Oh, nagwala na si Mother doon. <laughs> O, linabhan pa yung daan. Naglaban na ng ano niya doon, damit niya.
Mama, bababa ako. Sige, yan dito muna sa taas.
Oh, tapos?
Nandiyan si tatay. Magsiswimming ako sa baba.
Pababain mo na, baka biglang isabay mo na pagbaba. Baka hindi ko maano pagbaba niya mamaya, mapansin.
Tingin ka ha.
So ngayon guys ay ayun yung dalawa. Bababa sila. Ito yung pinakataas guys, tingnan nyo. Ito, bababa sila. Ayan.
Ganyan. Ganyan.
Ayan sa baba. Nandito ako sa taas ng kuweba. Ayan sa baba. Ang dami pong tao guys, oh. Ang dami pa. Uy, grabe. Ito yung ano, mga bato. Tapos meron pa pataas guys. Ito, hagdan. Ano, nakapag-video ka na? Ang ganda?
Picture kayo?
Ha?
Ganda mag-picture.
Diyan ka muna, kaya akit ako para magpicture tayo dyan. So, ayan guys, so, aakit kami doon sa taas. <laughs> Mataas yan! Doon. So, ito yung hagdan. Ay, Diyos ko. Agoy! <laughs> Picture, picture yun. Ay. So, nga yan. Ay, nabulol na ako. Andito na ako sa taas, guys. Ayan, si Noel. <laughs> Ayan, Diyos ko. Grabe. Ayan.
Hindi na pwede humarap dun eh.
Ha?
Hindi na pwede humarap na malabo.
Madilim pag ano. Dali lang. Ayan yung pinapangarap ni Rose na ano eh, bangka eh. Yung plastic na yan eh.
Nanang hangin dito eh. Ayun kuweba guys, oh. Kuweba. Nandito kami sa taas ng kuweba. Sakit pa. Di ko sinuot yung tsinelas ko. Sakit pala.
Hindi ko ako hilain dyan.
Wala. Ayan lang yung butas niya eh.
Ano si Narasel?
Ando sa baba.
Ha? Ay, sa baba.
Ayoko muna. Mamaya na. So ayan guys. So nandito kami sa taas ng kuweba. Ayan. May mga <laughs> ayan sila sa baba. Ay, ang taas guys. Ayan sila sa baba. Oh. Sarap ng hangin. Presko ang hangin dito. Hindi ko masyado makatayo. Ayan, tatama na yung ulo sa bato. Ayan yung ilog. Hindi kita. Nag-enjoy yan sila doon sa bangka. <laughs> Nag-enjoy sila sa isang oras daw yan eh. Isang oras sila doon sa kabila. Picture-picture yan sila doon. Video. Yan ang inaano niya, hinahabol niya eh. Oo, isang oras yan sila. Ay, babalik na yata. <laughs> Ay, kasi sila. Andun kasi sila madam sa kabila guys. Ayun doon. Nagano sila ng doon ka na plastic. Ayun sila doon. Babalik na sila. <laughs> Tapos na sila doon.
Ayun na, babalik na sila. Sinusuot na yung kanilang life vest. Ayan yung mga ano guys dito sa loob, sa kuweba. Yung rock formation niya oh. Yan. Nagpa-load ka ba? Hello! <laughs> Ayan guys, so yan yung inakyatan namin kanina na kuweba, yun oh. Ano. Tapos yan, punta kami dito sa kabila. Ay, hindi naman pala masyadong malalim, no? Ay, hindi naman pala oh, ganyan lang pala. Okay. Kala ko kasi malalim.
For the pictorial ang mga bulat.
Siyempre, tapos na sila na tayo. Oh, sila naman. Pictorial. Oh, ayan, oh. Ay, kuya!
Tumawa si Kuya, oh.
<laughs> Huwag kang ganyan, kuya!
Uy, nak, bumaba ka na. Anong ginagawa mo?